Ugali niya, sir, di mo siya pwedeng turuan. Pag kukontrahin mo yan, di mo lang mamalayan kung ano ng bagay lumipad papunta sa'yo, maipalo sa'yo.
Tignan mo naman po yung sir, ginawa niya, oh. Sinuntok po niya ako. Hindi po pero ayan pa, oh. Tinadyakan niya yung likod ko. Grabe kang mamumugbog siya ng bata, sir. Pinapalo niya ng kalan, kadina, sinikmuraan niya.
Kayo ho ba'y mag-aayos dito ngayon?
Ayaw ko po.
Ikaw, sir.
Ayaw ko na, sir.
O, di split na lang kayo.
Thank you.
Ngayon yung apat na bata, gusto ko po atin pong paimbestigahan.
Yung apat po.
Pupuntahan po yung bahay ninyo para malaman kung ano talaga ang sitwasyon.
Opo.
Unang tanong muna, ma'am, wala na bang pag-asa na kayo'y magkaayos ni sir at magkabalikan? Siyempre, yun ang gusto naming lahat dito.
Ayaw ko na po. Ilang taon na kasi kami nagtiis eh. O tsaka, um, madali lang naman kasi sabihin kasi nandito eh. Pero pag nasa bahay na, magbabago lahat eh. Sa totoo lang, natrauma ako ng gusto. At tsaka kahiyaan po. Kasi pinapahiya niya ako lagi sa labas. Hindi ko na kinaya. Madalas po napag-awayan po namin sa amin. Kumbaga sa mga bata. Kasi simula po sa Paul, yung mga anak ko lagi po niya sinasaktan. Pag sinasaway ko po siya na wag masaktan kasi nga, di ba? Hindi man dapat. Hanggang naglakihan na yung mga bata. Hindi na nakikinig po yung isang anak kong lalaki. Umantong na lumaban sa akin kasi sa takot nila sa papa nila, nabugbog ako ng anak ko, yun ang muntik ko ikinamatay. Yung B P O ko, tapos pumunta yung mga tanod nung time na yon na hindi na siya naabutan. Yun na yung sinuntok ako ng anak ko kasi sinabi niya, sige patayin mo na yung nanay mo, patayin mo na yung mama mo. Yan ang hindi ko kinaya kasi ang anak ko, ano sa buhay ko itinaya. Kasi yung bata na yung kumatas po kasi yun ang isang buwan. Tinabuhan po yun sa sagat. Tinatanong ko yung anak ko bakit nagawa niya yun. Natatakot ako kay Papa, ma'am. Hindi ko sundin yung mga sinasabi niya.
Unang direct to the point sa sinabi niya, di, walang katotohanan po. Nung paalis na ako, yung bata na yon, sinigawan niya, sumama ka sa, ma- sa papa mo, pareho ang mga utak nyo. O, sabi ko sa bata, o sige na, kunin mo yung gamit mo doon. Itong bata, pumunta dapat sa bahay. Sinundan niya kay kukunin ang cellphone. Nagpang-abot sila ng anak ko, nag-inagaw bali niya ang cellphone, hanggang nakita ko na lang na nagka, parang ito, parang sinasaktan din yung bata. Ang bata, nakita ko talaga, nasuntok siya.
Niyo po bang sabihin, sir, wala pong katotohanan yung sinasabi ni nanay na nananakit po kayo ng bata?
Wala po talaga, ma'am. Hindi po talaga, ma'am. Ay, actually, yung pananakit sa asawa, ma'am, di ko nagawa ni minsan sa kanya, ma'am. Kung nasaktan yung huli, ma'am, nasaktan siya, para lang talaga ako makatakbo, ma'am. Naitulak ko talaga siya yung pasang sinasabi ni ma'am. Tinulak ko talaga, nandyan ang mga anak ko lahat, ma'am.
Yung mga bata po ba ay nasasaktan po?
Nasasaktan ko pa minsan-minsan, ma'am, regarding yung kakulitan talaga. Ano, ma'am, di maiwasan.
Pero aware po ba kayo sa batas na bawal pong manakit ng bata?
O, ako, parehas kami niyan, ma'am. Di ko sinasabing ako lang.
Para po sa kaalaman niyo pong dalawa, nakausap ko po kanina yung bata. So syempre, ang bata po ay hindi po magsisinungaling. Nalaman ko po sa bata, sir, na kayo po ay nananakit ng asawa niyo. At nalaman ko din po na nasasaktan niyo nga rin po sila. So gusto ko pong marinig kung ano pong reaksyon niyo sa bagay po na yon.
Una ma'am, ulitin ko po yung pananakit sa kanya. Aminin ko, nananakit ako yung bangayan namin salita. Pero yung physical na po ma'am, kung nasaktan man siya, upang makaiwas lang po ako.
So alam niyo po ba na yung pong nangyayari na yon na nasasaksihan ng mga bata is uri po ng pang-aabuso rin para sa kanila.
Pinasa
Kung ikaw tatanungin, sir, gusto mo pa ba mabuo kayo?
Pangarap ko pa para sa kabutihan. Wala man akong ano ma'am, yung, ay mahal ma'am, uy, na, mahal ma'am.
Mahal mo pa si ma'am.
Pero alam ko ma'am, nandyan kasi yung tinatawag ko nga pader ng pagsubok ma'am.
Kung sa atin po, bilang um, dun, dun, dun din po tayo sa pamilya na maayos, gusto rin po nating magkaayos sila. Pero kasi hindi naman po natin hawak yung kanilang damdamin, yung kanilang isip. Kaya gustuhin man po natin ay wala po tayong magagawa kung ano magiging desisyon nila.
Ah, regarding dun sa pagkakaso, ma'am, kayo po ba ay may planong magkaso laban kay Sir Rene Boy? So wala po kayong planong magkaso. So ano po ang gusto niyong mangyari ngayon, ma'am?
Lumayo siya sa amin para hindi na po kami masasaktan ng anak ko.
Tatanggapin ko yan kahit bigat sa kalooban ko. Kahit saan ako makatira, basta ligtas lang ang sarili ko, walang problema. Kung darating man sa punto na yan, magkaroon ng kaso, I guess magkakaroon din ng malalim na investigation. So far, malalaman yung katotohanan. But the end, ang gusto ko mangyari uli para sa kabutihan ng pamilya ko.
Kayo ba ay may bahay dito?
Bahay namin po.
Bahay mismo ninyo? Opo. Ano yung lot one?
Bali yung bahay po ngayon na nagsama kami, nabili ko yun yung kasagsagan po nung demolition ng baboy.
Sa hindi kayo kasal. So kung ikaw yung bumili, talagang siya ang bumili ng bahay, sir?
Nangutang kami sa isang personnel para mabuo yung worth twenty thousand. Napag-ipon namin plus sahod ko, plus yung kinuha niya.
Ah, okay. So kumbaga, joint kayo. Ganun po ba?
Hindi po, wala po siya kasi dyan yung pagbili ko, hinulugan ko po ng dalawang linggo yun. Kaya wala po siyang kinalaman nun.
Pero pumapayag ka naman, sir, na ikaw ang magpaparaya na, hihiwalay ka na lang.
O, paparaya mo na, pero opo, paparaya ako pansamantala, pero regarding dyan sa sinasabi niya, kayo nang bahala mag-desisyon kung totoo o hindi. Bahala kayo.
Para hindi mo naman sabihin, sir, na babae lang pinapakinggan namin. Ano yung sa side mo, sir? Ano ba yung mga gusto mo? Baka pumayag si ma'am and we'll see.
Hindi ako magbibigay any cash amount sa asawa ko para sa suporta sa mga anak ko. Kundi ako na mismo ang magbibili ng bigas o ulaman kapag meron ako para sa mga anak ko. Ako na mismo mag-aabot ng halaga o pera para sa pag-aaral ng mga bata at iba pang pangangailangan nila. Hinihiling ko po kung maaari sa bawat linggo, seven days man po tayo, may dalawang araw po ako na makakasama ang apat kong anak Para magbanding kami or mamasyal at sumasamba.
Valid ba, ma'am, etong mga request, kumbaga, or kahilingan ni sir?
Unahin natin po yung sa pagsuporta, sir. Medyo i-specify lang natin, sir, kasi medyo narinig ko kapag meron po. So, syempre, sir, hindi naman po pwede kapag meron. So, dapat may specific ah, araw tayo kung kailan po. Then, regarding po sa pagsusuporta, hindi lang syempre kayo ang magsusuporta. Hati kayo, syempre. Ano po bang prefer nyo na suporta ni tatay dun sa mga bata?
So kung ako naman din, kasi binigyan ko sa karapatan kay anak nga niya, di ba? Kung ako lang naman din papiliin, mas gustuhin kong hindi siya magsustento.
Opo.
Kasi ayoko kasi ng ganito kagulo eh. So ang point kasi niya dun sa sinabi niya, ang sustento niya, ibibigay niya sa mga anak ko, hindi sa akin. So anong pwedeng mangyayari?
Ang suporta naman po talaga ni sir is sa mga bata po talaga.
Sa bata, mga bata po.
Pero pagdating po sa inyong dalawa, dahil hindi nga po kayo kasal, wala na po kayong pakialaman.
Sir, kung mag-boyfriend si ma'am, okay lang sa inyo?
Wala akong pakialam na dyan, no, kung ano.
Wala na tayong pakialaman sa
Oo.
So, ikaw, ma'am, kung mag-girlfriend si sir, okay lang sa inyo?
Okay lang yun,
Basta ang
Wala na akong pakialam.
wala na.
alam ko sinabi niya, walang ibang tutuloy sa bahay.
sa bahay.
Bala, bahay. Mayroon na ba kayong
May iba po bang
Wala po, wala.
bago, ma'am?
relasyon?
Regarding dyan, nandyan na sa topic na yun. Pwede ko bang i-insert?
Pinipilit lang niya para magkagulo kami.
Kilala mo ba, sir, itong tinutukoy nyo?
Nakita ko lang yan, ma'am, sa picture. Dyan sa
Hmm, sila lang
Anong pangalan?
ginawa nila.
Sige, pangalanan mo,
gumawa niyan.
Ito, ito, ito.
sir. Sino? Ito ba si Arofo?
Araw po, Gilbert.
Sino po ito, ma'am? Kilala niyo po ito?
Tsuhin ko po.
Oh.
Sa ano po, malayong tsuhin po sa papa ko, puin, mga puintis po yun.
Niyo po?
Ganun lang.
Pero, pero may relasyon kayo nito, ma'am? Wala.
Wala. Paano kami naging relasyon yan? Hindi ko na alam saan nakatira yan.
Kung dumating man sa point na magbo-boyfriend na si ma'am, wag mo na lang patuloyin dun sa inyo.
Pater, opo.
Kumbaga, dun ka na, pwede doon sa bahay ng boyfriend na bago ni ma'am.
Opo, wala. So, ang ano na lang natin dun, ma'am, kung halimbawa magkaroon ka po ng karelasyon or ano, wala nang pakialam si sir doon. Ang concern lang ni sir, wag niyo pong iuuwi doon sa bahay.
Tama.
Alam ko po. Alam ko po yun.
Ganon din po, sir. Kung magkaroon man po kayo ng karelasyon, wala nang pakialam si ma'am. Wag niyo lang pong iuuwi doon sa bahay.
Let's say, halimbawa ma'am, anong gusto mong siste? Hira, halimbawa, hiramin ni sir ngayon yung bata, Sabado, Linggo. Kasi baka mamaya makita mo pa lang, magwawala ka na. So, paano ang gusto mong siste nyo para hindi na kayo magpang-abot?
Oo. Opo, yung sa pagdalaw po.
Na sana kayo.
Papaalam niya sa akin ng maayos, ganyan.
Oo, natural.
Yun lang naman eh. Kasi siyempre ako nanay, maghahanap ako, saan kayo yung anak ko,
Okay.
Tama.
ganyan, di ba?
So,
O,
So, doon na mismo sa
ipapaalam niyo po.
Oo, oh, doon mismo sa bahay, walang problema yun sa akin.
bahay nyo, ma'am, kukunin.
And then ito po yung idadagdag. Tulad nito, aminado akong kailangan ko rin ng nag-ano sa mga anak ko. Wala na akong ibang naisip kung hindi siya kasi siya yung ama. So sino nga lang, masabi nga naman, dahil anak nga namin, sino nga lang bang magtutulungan, di kami lang din. So ngayon, meron po kasi akong kaso ngayon na kailangan kong tapusin o kailangan kong gawin na kailangan ko din siya kasi kailangan niya mag-aruga sa anak niya. So nakapag-book, nakapag-book po ako ng ticket
Anong kaso po yan?
Out.
itong May twenty-nine dahil yung anak ko po papunta nandun sa probinsya na kailangan kong asikasuhin, kinuha ko na yun sa D S W D. So ngayon lumayas ulit, minor de edad yun. So oh,
May anak ka pang iba, ma'am?
Ah, may anak.
parehas po kami may anak sa una.
Okay.
So meron pong Diferensya po yun. So, kailangan ng nanay,
So, ang gusto nyo, ma'am, pag umalis ka, kay sir muna.
May alaga.
iiwan ko sa kanya.
Oo.
Kahit nandun sa sa bahay, wala pong
Oh, wala. Pwede.
Wala, wala problema.
problema. Po.
Pwede kang umuwi sa bahay niyo.
Ay, anytime, ma'am.
Pero pag dumating na si ma'am, alis ka na ulit,
Oo,
Aalis
sir.
excited na rin ako.
Yeah, that's good.
na siya.
Willing na willing ako niyan, ma'am.
Okay, that's good.
Kasi sir, once na malaman namin na talagang sinasaktan mo yung mga bata, eh may kakalagyan ka, pati si senator makakaaway nyo.
Ma'am uh, and sir, part po ng intervention nila or activity po na gagawin nila as, more, uh, as per monitoring po namin, sila po ay mag-undergo po ng mga interventions dito sa office. Kagaya po ng parenting uh, counseling. So may mga counseling sessions po dito. Maganda po na maka-attend po kayo para at least uh, mas magampanan at mas magkaroon po kayo ng kaalaman, opo, patungkol po sa pag-aalaga sa inyong mga anak.
Ang pangyayaring ito, para sa akin, may bounce stick lang talaga kailangan kong labanan. Nakasalalay ang kinabukasan ng mga anak ko.
Tama.
Kailangan ko talagang labanan eh.
Nasa sa inyo yan.
Oo, kaya nga. Ako ang ama, number one, ako ang unang gagawa ng paraan na gagayad ako na, sana patubayan ako ng Diyos. Yan lang. Ano. I love you lang. Mahal kita. Lang, pags, pagsubok lang to natin lang. Pagsubok lang to lang. Pagsubok lang to lang. Sabi ko na nga sa'yo, tulungan kita. Alam ko na sa kasamaan ka. Tulungan kita. Sabi ko yan sa'yo. Hindi ako tatalikod sa pangako ko sa'yo. Hindi hindi ako tatalikod. Pinangako ko na yan sa'yo. Sinabi ko na sa'yo. Iwanan mo yan. Alam mo yan, sinasabi ko sa'yo lahat. Totoo yan. Tinanggap ko rin kung anong binintang mo sa akin. Okay lang, karapatan mo yan. Alam ko mahal mo ako. Mahal kita lang. Mahal na mahal kita. Nandito lang ako sa lahat ng pagkakataon. Tandaan mo yan. Huwag kang magdalawang isip. Alam mo paano mo ako lapitan. Huwag kang mag-alala. May Diyos tayo. Hmm? Galing ka muna. Halika muna. Huwag kang mahiya. Huwag kang mahiya. Huwag kang mahiya. Mahal kita. Kahit sa, sa lahat ng mga nangyari, mahal pa rin kita. Mahal pa rin kita. Mahal na mahal kita. Patawad ko naman nagawa ko sa'yo. Tao lang din ako nasasaktan. Si Raffy, maraming maraming salamat po. Birthday pa ng anak ko ngayon. Sige, magkuha ko sa A T M. Sa anak ko. Gusto mo punta ako doon? Pag-celebrate natin ng bata? Ha? Gustong gusto ko. Pagluto natin, kaya ako magluto sa gusto natin lutuin. Tandaan mo lang yan, pagsubok, pagsubok lang ito. Binigay ito ng Diyos sa atin dahil mahal tayo ng Diyos. Huwag kang mawalang pag-asa. At asahan ko rin, anumang problemang hinaharap mo, personal mo, asahan ko, layuan mo na yan.
Nagkaroon na po ng pirmahan at nagkasundo po ang dalawang panig po para sa kapakanan po ng kanilang mga anak. So sana po hindi lang po dito natatapos to at mas magandang balita po yung marinig po namin tungkol po sa inyong dalawa.
Mainitin po kasi talaga ang ulo niya. Kunting bagay, kunting ano, eh, kailangan magalit siya. Yun lang po talagang wish ko na ba- bawasan niya o kaya burahin na niya. Kasi 'di ba, hirap eh, nagka-trauma <laughs> kami sa mga ganyan. Kung talagang mahal niya kami, patunayan niya yun. Ganyan lang naman.
Unang-una, nangangako po ako for the sake sa family ko. Wala akong ibang hangad po talaga ever since. Uh, kung ano mang problema ang kakaharapin, ako mismo ang unang tatayong haharap o sisira sa problema na yon. And then, hangad ko rin po ang kabutihan ng pamilya ko. Ito lang sabi ko sa'yo lang, alam ko, ang problema na to, alam mo rin. So, huwag kang mag-alala. Nandito ako para tumulong na tibagan natin to alang-alang sa mga anak natin.
Napakaganda tingnan. Nung last time nandito sila, na-stress tayong lahat.
Kasi di ba, idol? Di ba po?
<laughs> Nakaka-stress. Ngayon, yun. Magkabati na sila kasama yung mga anak nila. Congratulations. Ngayon, napagbati po namin kayo. Maraming maraming salamat alang-alang sa mga anak ninyo. Sino po ang unang nag-reach out or hindi ko sabihin tumiklop, yung bang nagbigay ng pag-unawa?
Pakumbaba.
Pag-unawa na lang.
Ako po.
Oy, kayo po. Gentleman. Paano po nangyari?
Unang-una po, tinitingnan ko po talaga yung magiging buhay namin sinaharap. Kung, kung ganito na lang or magkagulo, walang mapupuntahan. So, kailangan kong tumayo bilang ama, ayusin ko yung pamilya ko po.
Padre de pamilya. Ano pong sinabi niyo kay ma'am?
Nung inano na mag, mag-shake hands na bali kami, sabi ko, shake hands lang ba?
Na, na, na. Anong ginawa niyo po, sir?
Di, sabi, siyempre, bilang mag-asawa, di, kiss ko siya, then nagkayakapan po kami.
Yun naman pala. Ma'am, kayo naman po, anong naging reaksyon niyo?
Ano po, bali ano ko na lang po, naging okey na po lahat kasi ano, gifts ko na lang po din sa anak ko kasi birthday po kasi niya ngayon.
Birthday niya ngayon, sir. Kaya sinamahan din po ng reporter natin, sir, kasi pagbabandingan po nila.
Kaya po, eh, okey <laughs> bale nag-ayos na po kami dahil po sa mga anak lang din, naaawa din po talaga ako.
Wow. Okay, sino may birthday?
Si Ash.
Ito po, si Ashley po.
Ito pang pangalawang anak po namin.
Ashley, happy birthday sa'yo. Oh, an- ngayon mismo.
Araw may kayo mismo. Opo.
Ano masasabi mo, Ashley? Ito, isa ka sa dahilan bakit nagkabati ngayon parents mo. Anong mensahe mo sa parents mo? Ano masasabi mo?
Thank you po kasi nagkabati na po sila.
Anong feeling mo na isa ka sa reason kung bakit magkasama-sama ulit kayo ngayon?
Masaya po.
O anong mensahe mo kay Papa?
Thank you po sa kanya.
Kay Mama?
Thank you din po.
Kuya, anong mensahe mo na itong papa mama mo nung nandito noon, parang aso't pusa, ngayon, Very sweet na sila at buo ulit kayo.
Masaya po kasi ano, buo na po yung pamilya namin at wala na po silang ano, pag-aaway po.
Oh, mag- anong grade ka na?
Grade eight po, second year.
Grade eight.
Pa, thank you sa lahat pa sa pag-aalaga sa amin, sa pagbabantay sa amin tuwing tulog kami. Tsaka thank you rin sa mga pag may nambubuli sa amin, lagi ka nandyan para sa amin.
Wow.
Thank you rin kay mama kasi lagi niya kaming binabantayan tuwing may sakit kami. Tsaka lagi kaming pinagluluto ng mga paborito namin pagkain.
Oh, masarap pala magluto si Mami.
Opo.
Wow, okay. Sa mga kapatid mo naman, ayan, nakikinig sila. Ikaw ay tinitingala nila. Ikaw ang modelo nila.
Pakabait lang po sila. Tsaka support po sa mga lahat ng gusto nilang gawin.
Okay, pwede ba sabihin na wag na magsabunutan? <laughs> Hindi kasi last time sabi niya, sabunutan na. <laughs> Wag na magsabunutan. Birthday celebrator. Saan mo gusto kayong i-treat ngayon? Ngayon mismo. Papupunta, ililibre ko kayo. Saan nyo gusto?
Sa mall po.
Sa mall. Call!
Oh.
Paano yung bulong sangyup ka ng sangyup dyan? <laughs> Ikaw na ata may gusto ng sangyup ah. Ito si Sherry. Yung buffet. Gusto mo sa Shangri-La. Ano bang pinakamasarap na buffet malapit sa area? Alam ko pinakamalapit yan, Shangri-La. Yung The Hit. Actually, may, may card ako sa The Hit na pwede kong sponsor yan. Sige, one, two, three, four, five, six. Odette, ipa-reserve mo nga sila sa The Hit tapos magmumuling na rin po kayo. Okay ba yun, sir?
<laughs> Bahala, sir. Parang speechless po ako.
Pero wala nang away.
Wala na.
Pangako ko po sa inyo, sir.
Ang birthday ko sa inyo. Sorry, bilangin mo ito, sorry. Sige. Uh, pwede pang dahit yan, pwede pang mall.
Four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight.
thirty-eight. Eh, dagdagan natin to para sarado. thirty-eight, thirty-nine, forty. Oh. Yung numero forty, masama rin yun, sabi ng sa Chinese, yung forty. Gawin natin forty-two na lang. forty-two. Okay. Oh, forty-two. Okay na po yan.
<laughs> Thank you po talaga ng marami, sir.
Bigyan mo to sa, sa ano, birthday celebrator para mahawakan niya.
<laughs> Ito po.
Ashley,
Maraming salamat po talaga, idol.
Thank you po talaga ng marami, sir.
happy birthday sir. Alam niyo kung ba't ako nagbigay ng ganong halaga? Kasi po, nabuo po yung family niyo sa muli. Kasi nung last time nandito po kayo, stress na stress po kami lahat, lalo po ako. Ngayon, napaka ganda po tingnan. Di ba? Sight for sore eyes, ika nga, nabuo kayo, masaya, malungkot dati yung mga anak nung pumunta rito.
Opo.
Ba't naiyak po kayo, Tay?
Sabi ko na nga po, parang wala akong masabi po. Basta mahal ko po ang pamilya ko po.
Yun. Okay.
Salamat din po talaga sa inyo. Maraming maraming salamat po.
Walang anuman po.
Kayong nagiging daan
Sa katahimikan ng pamilya ko, sana po wala nang pagsubok na darating sa buhay namin.
Dasal po tayo palagi, sir.
O, number one po yun. Opo.
Very powerful yung nasa taas. Siyempre, palaging naka-standby lang po siya. Nag-aantay lang ng panawagan natin. Pag manawagan tayo sa kanya, tumutugon po yan. Depende po kung paano kayo magdasal. Ayan po. Jocelyn! Ayan, si Jocelyn.
Hello, good afternoon sa inyong lahat.
Oh, eh, alam ko naman, suki ka dyan sa Dahit. Meron ditong anim silang member sa family.
Mm.
Eh, gusto ko i-treat sana sa Dahit.
Oo. Pwedeng pwede, basta nagbati na sila.
Ayun, bating-bating.
Ah, eh, oo.
Yung binigay ko, forty-two thousand, pang muling na lang nila yon.
Oo, sige, pakainin natin 'yan para masaya naman sila.
Ayun. O sige, Jocelyn.
Oo.
Mamaya, uh, wag mo ibabang telepono, kausapin ka ni Odette.
Maraming maraming salamat po sa inyo, ma'am. Maraming salamat po.
Ah, walang anuman po. Basta napabati na po kayo.
Opo.
Po, thank you po, ma'am. Marami pong salamat.
Ah, walang anuman po.
Okay, sige. Thank you, Jocelyn.
Okay.
Yung kakainin niyo mamaya sa Dahit, sa Shangri-La, sponsor ni Jocelyn yon. Libre na po yon. So ngayon, tingnan ko, meron pa akong eight dito. Abot pa kaya ito. Bilangin mo kung meron pang eight.
four, five, six, seven, eight.
Okay. Oh, may natira pa konti. Pag nakasagasa ko ng kamatis. Kumain.
two, three, four, five.
Okay. Ayan. Pwede pong pang-mall nyo, pwede pong pang negosyo. Depende po sa inyo yan. Basta, bali fifty thousand po lahat yan.
Po, may
Oh.
Sir,
malaking blessing na po talaga, sir, kasi po yung may tindahan po kasi kaming maliit. Bali doon ko po kinukuha yung pang-araw-araw ng mga anak ko.
Ayun. Binigay mo na sa kanya forty-two? Oh, bigay mo na. Oh, ayan. <laughs> Pawak mo.
Thank you po. Thank you.
maraming maraming salamat po talaga.
Marami pong salamat, sir.
Ayun. Pandagdag na rin pala dun sa sari-sari store nyo.
Opo, meron po, maliit po.
Doon talagang punta niyan.
Yo, see, napakaganda. Nakausap natin si Jocelyn. So, mamaya po, kakain na kayo sa Shangri-La, EDSA Plaza.
Thank you po ng marami.
Mag-reserve si Jocelyn ng private room doon para makapag-usap kayo, makakain kayo na maayos. Siyempre, Odette, sasamahan ni Odette. Siyempre, ang assistant ni Jocelyn, kanang kamay ni Jocelyn. Odette, oy, tumulundag-lundag si Odette. Gusto mo sumama ka rin siya rin. Siyempre, siya rin, eh, Becky naman. Eh.
Hindi tayo papatalo dyan, sir. <laughs>
Ang buffet, malulugi sa'yo. <laughs> Anyway, sige po, okay na. Si Sherry at saka si Odette sasama sa inyo
Maraming salamat po rin,
Pwede.
sa Shangri-La.
sir.
Kuha kayo ng isang private room doon sa Shangri-La, sa Dahit. Kasama si Sherry. Para hindi malugi. Marami pong pagkain, nakahilera. Mas maganda kumakain yung lahat. Kaya lang, eh, pagkayat na siguro, baka tatlong putahe lang, busog na sila. Ang style po sa buffet, tuturuan ko po kayo. Alam ko, nakapunta siguro kayo. Ang style po niyan, kukuha ka ng kunti dito, kunti, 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 hanggang sa matikman mo lahat. Kasi yung mga iba, kuha agad ng, sa unang kaldero, wala na, sa pangalawa, wala na. Busog na, hindi mo na patikman yung tatlo, apat, lima, anim. Tapos yung pamasahe, paano kayo nakapunta rito?
Sumakay po kami.
Hinatid namin, sir.
May service po. Opo.
Ihatid nyo rin sila pauwi.
Sinakay po kami sa sir.
Yes, sir.
Okay, okay na, Jen?
Yes, sir. No problem po.
Very good.
Okay po.
Tapos sabihin mo doon sa Shangri-La na mag-ready ng cake, mag-happy birthday cake, ha?
Okay, sir.
Okay. Gusto mo ba nalagyan kita ng wig para pag nagsama? <laughs>
Wala sir, di pwede sa trabaho namin sir.
Bakit?
Trabaho na nagbubuhat kami.
Oh, ano nga pag nagbubuhat ka? Di ba mas maganda para may patungan ka? Pag may wig, <laughs> tingnan mo ito, sir. Ganito klaseng buhok ko. Oh.
Parang pag sinabunutan.
Para pong sakali magsabunutan kami pang sabunot siya. Hindi, joke lang. <laughs> Para sa ah, may buhok naman pala kayo, sir.
Walang Inahitan ko talaga pagka ano, mga siguro, pag nakaligo ako siguro wala na naman yan.
Hindi, pero ma'am, tapos naman na. Nagpapatawa ka ba noon? Sinabi mo nagsasambunutan kayong dalawa?
Totoo po talaga.
Bubunutan ba tayo? Di naman.
Hindi po.
<laughs>
Wala po ko talaga akong hawakan.
<laughs> Yo! Thank you, thank you. Ingat po kayo. Oh, happy birthday, ah. Kuya, huwag mong pabayaan yung mga kapatid mo. Kasi ikaw ang second parent in their absence. Alam mo yun, ha? Ingat. Sir.
Salamat po talaga.
Ma'am.
Thank you po. Thank you po, sir.
Oh, ate, ate, ate. Birthday girl. Happy birthday. Okay.
Idol Raffy, maraming maraming salamat po sa tulong niyo po sa amin. Nanayos po yung pamilya ko. At din maraming salamat sa tulong binigay sa aking financial na fifty K. Then maraming salamat po na pag-celebrate po yung anak namin sa kanyang twelfth birthday po dito sa lugar na ito. Talagang marami po salamat. Busog po talaga kami sa nakakain po namin. Na sa inyo po, Congresswoman Jocelyn po, maraming maraming salamat din po. At mabuhay po kayong lahat po. At marami, maraming salamat at sana po marami pa kayong matutulungan iba po. Maraming salamat po.
Ang mapahiya, ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan dahil merong Raffy Tulfo ka na masusumbungan. Pag sa hirap ang lahat ay gusto mo ng tuldukan, gagawa ng paraan pa siya ang iyong tinakbuhan. Di lang basta solusyon sa iyong pinagdadaanan. Maraming mahirap ang binigyan ng kabuhayan, mga tao na binuhay ang pag-asa na naglaho na, mga taong sumuko na sa buhay ibinangon niya. Idol, napakasarap.